Ito po ang lumang reading at ito naman po ang bagong reading sa kuryente. Hello guys! Isa ka ba sa mga wala pang sariling kontador sa kuryente? Kung nakikikabit ka pa lang sa kapitbahay mo, panoorin mo ang video na ito. Lalo na sa mga nangungupahan na hindi pa nakakaalam kung paano mag-compute ng sub-meter sa kuryente. Madali lang naman itong gawin. Step one, unahin po natin ang bagong reading. thirty-two, thirteen point eight. Sunod naman po ang lumang reading natin. thirty, seventy-five point four. Sinusulat ko guys para madali nyo maintindihan. I-minus lang po natin yan. eight minus four equals four. Magiging thirteen na lang po yan. thirteen minus five equals eight. Magiging zero na po yan ng one. Tapos manghiram tayo rito ng isa para magiging ten. ten minus seven equals three. Ang two magiging one na lang yan. Kasi hiniram dito, kinuha dito. Magiging one na lang po yan. one hundred thirty-eight point four kilowatts. Step two na po tayo guys. Ilagay po natin ang one hundred thirty-eight point four kilowatts. Tapos, halimbawa po guys, nakadepende po kasi yan sa may-ari ng kontador na kinakabitan nyo. Kung ang usapan nyo is eleven per kilowatts. Ita-times lang po natin yan guys. four, eight. Mas maganda guys, gumamit na lang po tayo ng calculator kung di nyo po ito kabisado para mas madali po sa inyo. I-plus na po natin. four, four, one, twelve, one, five, one. Yan po guys ang babayaran ko sa may-ari ng kontador. one thousand five hundred twenty-two point four sa loob ng isang buwan. Mayroon po kami kasing electric stove kaya malaki yung binayaran namin sa kuryente. May rice cooker din po kami. Ganun lang po ang gagawin nyo kapag hindi nyo po alam kung paano po mag-compute. Sana naintindihan nyo ang video na ito at naunawaan nyo at nakapagbigay ng kaalaman sa inyo. Okay guys, hanggang dito na lang po. Bye-bye!